Uh, pagdating natin sa lugar, eh, napag-alaman natin yung nasusunog na area pala is a residential area, and the most of the houses sa naturang uh, lugar is uh, made of light materials kasi yung mga nakatira sa naturang lugar is mga informal settlers. Mm. Immediately, agad tayong uh, nag-conduct ng firefighting and suppression activities kung saan uh, umabot ng halos uh, sobra sa isang oras yung ginawa pagbuno natin para maapula yung sunog uh, at nag-iwan ito ng humigit kumulang sa isang uh, daang uh, mga tahanan na, na tinupok ng apoy. So ongoing pa po yung paggalugad natin dun sa lugar kasi medyo malawak-lawak po yung uh, um, nas- nasunog na area, and uh, nakikipag-ugnayan tayo sa mga taga uh, city government natin maging sa barangay para malaman natin kung gaano karaming pamilya. Pero when it comes to structure, uh, nasa humigit kumulang isang daan ka, ka nakabahayan yung tinupok ng apoy sa naturang fire incident kahapon dyan po sa may uh, poblasyon na siyete, Cotabato City. Dyan po sa may poblasyon siyete, itinuturing po namin yan siya na uh, high-risk barangay. So ang nangyari po, yung area na yan is tabing ilog po yan uh, along Rio Grande de Mindanao. Tapos sa, sa kasagsagan ng init ng tanghaling tapat, tapos sinabayan pa ng medyo malakas na pag-ihip ng hangin, sobrang bilis po talaga yung pagkalat ng apoy. Actually, maraming beses po tayo kahapon na muntik matrap dahil uh, akala namin na naipatay na namin yung isang partially, da, partially uh, na nasunog na, ta- na bahay. Pero maya-maya lang, uh, iihip na naman yung malakas na hangin, liliyab na naman ito at muntik na kaming matrap sa naturang lugar. But luckily, nagawa natin ito ng paraan. And yun, yung dahil, isa talaga sa dahilan kung bakit mabilis yung pagkalat ng apoy is um, uh, hindi nakisama talaga yung panahon. Tanghaling tapat, malakas yung uh, hangin, and most of the houses, sir, is made of light materials. Yung mga shanty houses, mga barong-barong, mga gawa sa tarpaulin yung iba. Yung iba naman is may mga semento din naman or uh, uh, partially cemented uh, na mga houses. Pero majority po talaga ng mga tahanan doon is made of kahoy. Pahirapan din ang pagpasok dahil very congested yung lugar. Pag uh, sa mga uh, informal settlers area, sobrang sikip ng daanan, pahirapan sa pag-penetrate, sanga-sanga yung mga eskinita, plus uh, dadagdagan pa ng mga residente na nagkukumahog lumabas para ma- makaisalba yung kanilang kagamitan na pwede pang maisalba. Yung uh, information gathering na nagawa or na na-conduct ng ating mga investigators since yesterday, uh, isa sa pinaka, pinakatinitingnang anggulo sa naturang fire incident is yung post-fire or yung uh, uh, nasunog na poste or kawad ng kuryente doon or linya ng kuryente. Actually, yung uh, uh, poste ng kuryente na yun, uh, sir, ano, ay katabi lang ng nire-rehabilitate na Quirino Bridge. Isa ito sa bridge, pinakamatandang bridge ng Cotabato City na nire-rehabilitate uh, sa mga sa dito sa Cotabato City ngayon, and uh, particularly dun di umano na nagsimula yung uh, uh, sunog sa naturang poste na nahulog lamang or dumikit na karikit, na, nadikit lamang sa mga tahanan or mga residential area dun sa baba ng naturang poste na mabilis namang kumalat, sir. Pero ito po ay uh, uh, angle lamang, isa lamang sa mga anggulo na tinitingnan natin na posibleng naging dahilan dahil patuloy nga po yung ginagawang investigation ng ating mga investigators.